Na naman, no? Good evening guys, good evening. <clears throat> Gabi na naman. Ano? Hindi umulan kanina. Ah, ayan, may mapanood kayo na ano, viewers. Kanina, uh, kala ko uulan, hindi pala. Mambun-ambon lang, hindi natuloy. Yan. Shout out po. Dito tayo sa labas. Ares! Wala na ulan! Hindi natuloy ulan. Ah, dumating na yung ano? Yung P S A. Bukas pa? Kala ko yun na, yung natid kanina yung babae. Hindi. Yan, lakad-lakad lang tayo. Ha? Kailan? Kahapon? Sayang!
Ang bildo na wala mo sa bag saka may may, may bulaklak.
Wala na? Mayroon pa? Ah, malayo pa? May bag. Sa Oo, sayang eh, no?
Sayang eh.
I sa akin, uwi ko yun, lagay ko sa ano? Sa halamanan. Para mayroong proteksyon. Yan, ang ganda oh. Shout out. Good evening. Pag mayroon pa kamo, kunin natin. Tapon. Shout out. Good evening guys. Pip, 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 pip. Yan oh. Oh, di ba? Mayroon tayong viewers. May mapapanood ang ating viewers, di ba? May mapapanood ang ating viewers, di ba? Oh, yan na. Ganda naman eh. Pakinabangan ng ating viewers dahil sila mapapanood. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Good evening. Yan si Aris oh. Hop! Muntik lang. Pusa! Pusa! Tabi! Uy! Sige, saan ka? Ming! Balik! Balik, Ming!
Muntik lang ah. Shh. Balik. Naghahanap ng pagkain. Si Miming. Balik, Ming, balik. Yan, di ba? Mayroong ano, mapanood ang ating mga viewers. Good evening po. Thank you for watching. Maraming salamat. Good evening. Luzon, Visayas, Mindanao. Good evening po sa inyong lahat. Ayan. Saan man makarating ating video nga to ay paki-like and share naman. At pa-comment kung saan makarating. Thank you. Thank you so much. Bye-bye. For to this, for tonight videos guys. Ha?
Yan ang camera ko sa cellphone.
Oh? For tonight videos guys ay good evening.
Nahulog na eh.
Sira!
Apat nahulog ito.
Ah, sayang. Ano sira? L C D? L C D?
Yung camera niya.
Ay. L C D ngayon.
Kano kaya i...
Mga abot yan, one five. Oh, doon sa may kaibigan. Gawa mo. Ah. Thank you for watching. Bye-bye.
Yung partner ko?
Oh?
Bago
Bago? Bago?
fifty, fifteen C.
L D D Diesel, oh. Thank you for watching. Good evening. Bye-bye na po. Bye-bye na po. Yeah. Bye bye bye. Thank you for watching guys. Bye-bye.